A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyo mga biday!
And
For today mga mi, hapon na nga ito at nagmamadali na nga rin akong gumawa nitong turon dahil kaninang kanina pa nga talaga inaantay ito ni C J. Kung mapapansin nyo ay panay ang lapit ng batang makulit sa akin dahil gutom na gutom na nga at gustong gusto na nga kumain nitong turon.
J ang
Sabi ko nga ay hindi pa yan pwedeng kainin anak dahil lulutuin ko pa yan, Diyos ko dahil.
and
After ko naman ngang balatan yung saging mga mi, eto nagsisimula na nga rin akong magbalot for the balot na nga itong person. Nagpunta pa kasi ako ng palengke niyan mga mi para nga bumili ng wrapper dahil wala nga available dito sa mga tindahan, ganun.
son
Natapos na nga rin akong magbalot ng turon mga mi at eto, naglagay na nga rin ako ng mantika at asukal para nga iprito na nga rin to isa-isa.
tawa
Tawa talaga ako kay C J dahil hindi na talaga siya makapaghintay mga mi. Eto, gusto niya daw makita kaya yan kinarga ko pa.
at
Tuwang-tuwa naman ako dahil sinabi nga ng anak ko ay thank you mommy, thank you mommy, ganun.
nagmamad
Madali na nga din akong magprito dyan mga mi kasi hinahabol ko yung oras at babalik na nga sa trabaho si daddy para nga mabaunan ko nga din siya nito.
at to
Naluto ko na nga din tong first batch mga mi at eto, hinandaan ko na nga rin si C J ng isang piraso at kitang-kita nyo naman ang batang makulit, Diyos ko, dami ko talagang tawa dyan dahil sinusubukan niya talagang hawakan.
dai
Alam naman niyang mainit pa pero dahil gutom na gutom na ang batang makulit ay for the panay nga ang blow ng batang makulit dyan dahil gustong gusto niya na talagang kumain mga mi.
go
After ko naman ngang asikasuhin si C J doon mga mi, eto, sinimulan ko na nga rin asikasuhin tong lulutuin ko para nga ulam namin mamayang gabi.
B
Kumuha nga lang ako ng bawang sibuyas at luya at kamatis doon mga mi at eto, ginayat-gayat ko na yan mga mi.
kahit
Naman hindi Friday ngayon, trip na trip ko talagang magmunggo for today.
Thursday
Thursday pa lang kasi to mga mi at gustong gusto ko talagang magmunggo dahil meron nga akong napanood.
may
Share ko na din pala sa inyo na hindi talaga bet ng asawa ko itong munggo pero wala siyang choice dahil ako ang kanyang asawa.
abang
Ganun. Inaantay ko nga kumulo yung munggo mga mi, eto, nilinis ko nga muna tong lababo at naghugas na nga din muna ako para naman maiwasan yung mga masakit sa mata, ganun. Habang iniintay ko nga yung munggo mga mi, eto, hinimay-himay ko na nga din tong malunggay.
kinuha
Ako na nga din tong chicharon mga mi at pinukpuk-pukpuk ko nga lang yan gaya ng pagpukpuk ko sa'yo, charing.
Kailangan nyo po itong i-click. And then pag lumabas po yung O T P,
North Luzon Expressway, North Bay Boulevard sa Barangay sa South, sa Roxas Boulevard.
Naluto na nga din itong munggo mga mi at kain po tayo. Thank you po Lord sa blessing. At yun lang muna for today mga mawe.